Diyan lang. Lah, kusuga sa kalayo oh. Oh, diri ni sa kuan. Sa may Bilusa, sa may basketballan. Hala. Sa may barangay seventy-six, Bilusa, Bucana. Suga oy. Eh, wala pa'y bombero. Lah. Kusuga oy. Lang dito sa Pikas. Gaya sa bombero. Ah, dugaya sa bombero ni abot.
Gasol do ba gasol? Ardiplex may balay ni Lolo, dili pa na Ardiplex no. Oh.
Delikado. Wala na. Duol ra ba kaya na balay? Ah, wala. Sunog na ni. Oh, nana, nana, dapli na.
Nana ang kwan pero ang fire truck wala pa.
Ah, wala. Layo pa. Padulong na ang kwan. Ang bombero. Bombero ba? Di pa kasulod. Kato, man ang tindahan di sa kuan no? At mga bakery oh. Ha? Oh? Dugoy ang bombero.
Tabok na pa na niya. Silbi ng balde-balde.
Ah, kusuga oy. Sunog na gyud.
Ay, tabok ba?
Ah, tabok. Ah, nana, nana bombero.
Ulahin ng bumbero. Tuyok man, tuyok man, daghan kay
Oh, diri ni sa kuan sa may Bukana. Sa may Bilusa.
Kasi tuyok ka na doon.
Oo, oh, nikakusog ro ba? Ah, wala na, nasunog na spikas oh.
Kapoy ko sakit sa anak ni Angkol kay nagsunog na. Wa pa nang gawas. Di mga bata gawas ka mo.
Dahilan. Sige na kuan. Wala, wala na, kusog na kayo oh. Antay. Mapil lang isa oh, kasunog. Wala. Nasunog na kang isa. Nadamay ng isa oh. Ah, wala na. Sa bumbero.
Kani, kani, wala pa nino.
Wala pa, dapat mabumbiruhan na nito oh. Apil ni dire ba?
Ala, itong na oh. Pag, pag human ka na itong, siga na.
Wala.
Oh, may itong naman. Ah, nana mo biro. Oh, basta itong na.
Ah, wala na. Damay na, damay na isa oh. Dire ni sa kuan, sa may Bilusa, sa may basketballan. Sa may Bucana, Barangay seventy-six. Hala, damay na oh. Ah, apil na isa kasunog oh. Wala na.
Pag human sa itong mo, siga nino.
Wala na. Oh, wala na. Apil na.
Tikas na may ulahon tabang uwa, yay.
Dire ni sa kuan, sa may Bilusa, may basketballan. Atbang sa Bikiri. Bucana, Barangay seventy-six.
Dali. Diyan kayo, doon kayo, doon. Diyan lang kayo ha. Ala, damay na oy. Diyan lang kayo, huwag kayong alis diyan ha. Huwag kayong alis diyan ha. Ah. Ah, kusog na kayo, damay ng isa. Ala, naapil na kasunog diri oh. Ana, dire na sa may kuan sa may gym, sa may Bilusa. Video ka. Ala, ala na. Sa may Bilusa ni, sa may kuan. Barangay seventy-six. May basketballan dyan sa court. Kilid. May Barangay seventy-six Bucana, Davao City. Ah, damay na ang kuan oh, duha ka tulo ka balay oh. Ala. Sugas kalayo. Ala, dugaya sa kuan eh. Ala, wala na, kusog na kay kalayo. Wa gid matabang oh. Isa ra ka bumbero, di na makaya bumbero. Kaya ang kuan ang ang bumbero natabunan na sa aso. Wala ang kuryente. Sunog ng kuryente.
Kurintihan lagi.
Dito kayo doon. Doon lang kayo ba?
Live yan na bay. Dapat kapalong ang kuan bay kurinti.
Ah. Sunog ang balay eh. Ah, sa sulod oh. Kaya nga apel yun sulod. Wala na matabang oy.
Gamay kayo mo.
Ah, wala na ang tubig.
Ah, bisan ito may sunog na sulod.
Ah. Wala na, apil na.
Ah, bitaw bumbero eh.
Ang mga sakyanan.
Pero wala naman kaya kay ingnon nana.
Ah, nasiga na oh. Saan nang? Ah, wala na, siga na dyan.
Atay na.
Oh. Kalayo na dyan. Oh, wala, sunog na kuryente na. Wala na matabang oh. Kasi lalom oh. Ayun, sunog na. Ah, natabang ra. Eh. Hmm. Ah, nat ang pikas oh.
Wire, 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 wire.
Ito yung wire.
Live oh.
La. Live para ba na oh, mahulog na oh. Pa dito oh. Pa isa.
Daw,
Wala, naog daw ng tindahan oh.
Dapat nagpasirit.
Ay, naa dito na sila lalom, nasulod sila. Ang kaniyon tao, kani ba, gibasa ta niyo?
Dili, ate.
Kani ba, gibasa ba niyo? Wa pa man gibasa.
Ano, nadamay gito.
Ay, damay oy.
Kano nakatabok ko dito ba?
Mao gani, kana man gud. Ang problema, nindagan maros pikas. Hmm. Dire gyud sa may kuan, sa may Bilusa Gym.
Balay ba?
Oh. May kuan. Bucana. Barangay seventy-six. Ito itong isa ka balay na tindahan.
Mga tindahan nga balik baligyang kahoy.
Oh. Oh, yago.
Baligyang kahoy.
Ah, napalong na dito, nakuha na dito. Ay, bumbero dito.
Nana bumbiro, tulo ka po.
Hmm, wala. Ay, nasulod dito. Ah, nasulod naman ito, palong na dito pikas. Oh. Ang problema, ang kuryente, oh, live ra ba niyo? Oh. Wa man it. Ay, palong na. Ah, nagkalayo pa oh, kusog pa oh.